Marami sa ating mga kababayan ang gustong makarating at nangangarap na madala ang kanilang mga pamilya sa bansang Canada. Ito nga ay para sa mas magandang kinabukasan. Pero sa vlog na ito ay tatalakayin natin ang isang nakakabahalang kwento. Ito nga ay isang kwento ng isang panloloko sa ilan nating mga kababayan sa bansang Canada. What? Ang mga ito nga ay nabiktima ng isang immigration fraud. Lumapit ang mga ito sa isang pribadong ahensya na Gino International sa bansang Canada sa pag-asang matutulungan silang makapasok ang kanilang mga kaanak sa nasabing bansa kapalit ang malaking halaga. Ngunit laking gulat ng mga ito nang ipollow up na nila sa I R C C ang mga natanggap na papeles galing sa ahensya at natuklasan nga nila na wala raw anumang record or aplikasyon at ang natanggap nilang papel galing dito sa Gino International ay peke. At ang masakit pa rito, ang nasa likod ng isang panloloko ay kapwa rin Pilipino. At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
Nakapanayam ng Omni News ang ilang biktima ng umanong immigration fraud sa Toronto, kung saan ang suspect na wanted kamakailan ng Toronto Police nahuli at humarap na sa korte. May report si Paula Saraza.
Wala pang isang linggo mula nang ilabas ng Toronto Police ang impormasyon sa wanted na suspect kaugnay sa investigasyon ng fraud. Nahuli na ng pulisya ang apatnapu't tatlong taong gulang na si Maria Corpus. May kinalaman ito sa panloloko umano ni Corpus kaugnay sa Immigration Services na inaalok bilang may-ari ng Gino International.
Hindi ako nagsisisi para ilabas yung mukha niya na at nagsumbong ako sa pulis kasi sa totoo lang, yung mga tao na kung walang lalabas na ganito at mat- ta- ma- magsusumbong, mas marami pa siyang lolokohin.
Nakapanayam ng Omni News ang complainant na itinago namin sa pangalang King. Inabot daw ng dalawang taon bago niya natuklasan ang umano'y panloloko sa kanya ni Corpus. Itinago ng Omni News ang pagkakakilanlan ni King para maprotektahan ang inilalakad na immigration documents para sa mga menor de edad niyang anak.
Yung maliit, tanong ng tanong eh. Sabi niya, "Daddy, kailan ba ako, kailan ko ba makikita ang snow?"
May twenty twenty-three, nang dumulog si King sa immigration firm ni Corpus sa Yonge and Eglinton sa Toronto para magpatulong sa proof of citizenship niya at ng mga anak na nasa Pilipinas.
September thirty, may bigyan-bigyan niya ako ng pag-asa. Sabi niya sa akin, eh, "Sir, may sagot na po yung ano, I R C C" So nabuhayan ako ngayon kasi pinagyan niya ako ng dalawang papel na nagsasabi na natanggap <laughs> na daw nila ngayon after fifteen months yung mga anak ko, uh, tapos uh, ma-approvan kung uh, within the next uh, three months, sabi niya.
Setyembre twenty twenty-four nang makarinig siya ng update sa kanyang aplikasyon. Matapos nito'y naging mailap na raw si Corpus sa pagbibigay ng update. Dito na raw nag-umpisang mabahala si King. Bukod dito, napansin niyang walang barcode sa dokumentong ibinigay ni Corpus na mula raw mismo sa Immigration Canada. Pero nang subukang mag-follow up sa ahensya,
Sabi sa akin nung uh, agent, wala, wala daw.
nasa tatlong libong dolyarang ibinayad niya kay Corpus, halagang aminadong di na mababawi. Pero bukod kay King, nakausap din ng Omni News ang ilan sa mga nagbayad para sa immigration service ni Corpus pero tumangging humarap sa kamera. Karamihan, mga caregiver na gaya ni Yang Yang, di niya tunay na pangalan, na umasang makapasok sa inilunsad na caregiver pilot program noong March twenty twenty-five. Pero hindi raw naisumite ni Corpus ang kanilang aplikasyon.
Ibigay mo na yung mga dokumento ko, ganon. Sabi ba naman niya, ay, bayaran mo. Sabi ko, bakit ko babayaran? Hindi, di ba, hindi mo nga sinamit tapos babayaran ko.
Dagdag niya, may mga dokumento rin umanong ginawa si Corpus na hindi naman nanggaling sa kanya.
Tinanong ko siya, "Madam, paano yan, madam? Wala akong job offer." Ang sagot ni Corpus, "Madam, relax, easy lang yan. Ako nang gagawa niyan."
Paulit-ulit tinawagan ng opisina ni Corpus pero
The customer you are calling is unavailable at the moment. Please try again later.
di na aktibo ang number. Apat na beses pang sinubukan ng Omni News makuna ng pahayag ang panig ni Corpus. Sarado at wala ring sumasagot sa opisina niya sa Yonge and Eglinton. Umaasa sina King at Yang Yang na magbigay kooperasyon din daw ang mga staff ni Corpus sa pulisya.
Pag narinig na lang may kumatok, tumitigil yung ingay sa loob ng ano, apartment, sa opisina niya eh.
Sa pahayag ng Toronto Police sa Omni News, kinumpirmang arestado at nadakip na si Corpus July eight. At una itong humarap sa korte July nine, Miyerkules. Naniniwala ang mga otoridad na marami pang biktima si Corpus at hinihimok na ipagbigay alam ang anumang detalyeng makakatulong sa investigasyon.
Kaya mga kababayan, maging maingat po tayo dahil hindi porket kababayan ay mapagkakatiwalaan na, lalong-lalo na pagdating sa ibang bansa. Mas magandang mag-research muna tayo bago tayo magtiwala, lalo na sa mga ahensya na nangangako ng mabilis at madali ang proseso. Baka sa bandang huli, ang tulong na inaasahan natin ay scam na pala. Lagi natin tatandaan, mas mabuti ng mabagal pero sigurado kesa magsisi tayo sa bandang huli. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W at mga viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.